Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nakuha ng kaganapan na nangyari sa ating karagatan na nagpapakita ng muntikan ng pagkamatay ng mga tao? Kaya mula sa agresibong pating hanggang sa pagyakap ng dambuhalang pugita ay pag-usapan natin ang sampung pinakamuntikan ng mangyaring aksidente sa karagatan. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, agresibong pating. Habang nanguhuli ng mga lionfish ang isang diver sa isla ng Cayman sa Caribbean, dulot ng isdang ito ay isang invasive species na nakakasagabal sa populasyon ng ibang mga nilalang na kasama nilang naninirahan, ay bigla na lamang siyang nakaramdam ng masakit na pakiramdam sa kanyang binti na matapos niyang lingunin ay nadiskubre niyang kinagat at inatake na pala ng isang pating. Sa ilalim na pitumput talampakan ay talaga namang mahihirapan siyang makalangoy para makatakas sa pating, kung kaya't minabuti niya na itong atakihin ng paulit-ulit gamit ang kanyang sibat na gagamitin niya sanang para panghuli ng lionfish na sinasabing naging dahilan daw para makurious at lumipat sa kanya ang pating dahil sa pagtatangka niyang pag-atake sa pating na kumagat sa kanya ay tila ba natakot na lamang sa kanya ang hayop na nagdulot para lumayo na lamang ito. Dulot na kung sakaling tinuloy niya ang kanyang pag-atake ay isa sa kanilang siguradong mamamatay mula sa engkwentrong ito. Number nine, matalinong pating. Sa karagatan ng Afrika ay mayroong naganap na pangyayaring talagang nagpapakita kung gaano na lamang katalino at kautak ang nilalang ng mga pating. Dulot na habang nag-iimbestiga ang mga eksperto sa karagatan habang nakasakay sila sa isang inflatable boat, ay bigla na lamang nilang natuklasan na mayroong pating na umaatake sa kanilang sasakyan na tila ba alam nitong pag kinagat niya ang barko ay mabubutas niya ito na magiging dahilan para mapalubog niya ang sasakyan at malaglag din ang mga taong sakay-sakay nito na magdudulot para madali niya na lamang silang makain. Mabuti na lamang talaga at mabilis na aksyonan ng mga eksperto ang kaganapan kung saan agad nilang pinaandar ang makina ng sasakyan na naging dahilan para matakasan nila ang pating na tila ba gusto silang kainin. Number eight, sorpresang hindi mo gugustuhing maranasan. Sa dinami-rami ng maaari mong makita sa karagatan, ay sigurado ko nang naranasan ng isang lalaking ito ang hindi mo gugustuhin sa lahat. Dulot na habang nagtatangka siyang mag-surfing sa gitna ng tubig, ay namataan niya ang isang aninong lumalangoy sa tubig na agad niyang natuklasan na nagmula sa isang batang great white shark na umaaligid sa lugar. Kahit bata pa lamang ang hayop ay hindi maitatangging kaya pa rin nilang magdulot ng matinding pinsala kung sakaling umatake sila. Kung kaya't minabuti na lamang ng lalaki na lumayo sa lugar sa takot na maagrabyado niya pa ang pating na tila ba itinuturing ng teritoryo ang lugar.
Number seven. Nakakakabang kaganapan. Ayon nga sa pinag-usapan natin kanina ay alam natin na ang isdang lionfish ang isa sa invasive na nilalang sa ating karagatan. Pero dapat din natin malaman na ang kanilang katawan ay naglalaman ng malakas na kamandag na kahit pa hindi nakamamatay ay makakapagbigay naman ng matinding sakit sa kung sino mang mamalasin na madikit dito. Kung kaya't sinuwerte ang isang diver sa Florida, dulot na habang naglilinis siya sa ilalim ng karagatan ay nakasalubong niya ang isda na ito na mabuti na lamang at hindi dumikit sa kanya. Sa kadahilan ng kahit na hindi nakamamatay ang lason nito, ay maaari pa ring mangisay at hindi makalangoy ang isang taong madidikit sa kanila na magiging dahilan para malunod at mamatay sila sa ilalim ng karagatan. Number six. Pag-atake ng buwaya. Kung mapapanood mo ang video na ito na kinuhanan ng isang drone mula sa himpapawid ng bansang Australia, ay mapapanood mo na habang tumatawid siya sa karagatan ay bigla na lamang siyang inatake ng buwaya na tila ba'y nakalang isa siyang ibon na mabuti na lamang at hindi nagdulot ng kanyang pagkasira. Agad sumikat ang video na ito matapos ilabas sa social media, dulot na nagpapakita raw ito kung paano na lamang naaabot ng mga agresibong hayop sa ating karagatan kagaya ng pating at mga buwaya ang mga ibon kahit na nasa himpapawid pa lamang sila. Laking pasasalamat na lamang daw ng may-ari ng drone na kahit pa nakagat ng buwaya ang kanyang device ay hindi ito nasira. Naging dahilan para pareho niyang makuha ang video na nagpapakita ng magandang tanawin ng lugar at ang nakamamanghang video sa pag-atake ng buwaya. Number five. Pinakamatapang na tao sa mundo. Wala na sigurong mas tatapang pa sa diver na ito na kahit pa alam na ang mga sea snake ang isa sa pinakamakamandag na ahas sa buong mundo, maaaring maging agresibo. Kung sakaling magrabyado ay nagawa niya pa ring hawakan at hulihin ang hayop na makikitang nilapit niya pa sa kanyang muka na nagpapakita lamang kung gaano siya hindi katakot sa hayop. Ginawa raw ito ng diver upang masuri kung ano ang kalagayan ng hayop at maipakita ang flat nilang buntot na ginagamit ng ahas para makalangoy sa tubig. At dahil daw hindi naman lubusang agresibo ang mga sea snake, ay sinasabing hindi sila umatake basta't hindi nila nararamdaman na nasasaktan sila. Number four. Shark diving. Sa ating karagatan ay mayroong isang sikat na aktibidad na kung tawagin ay shark diving na naglalayong makalangoy ka sa tubig katabi ng mga pating na parehong nakakamanghang makita at nakakapangilabot na maranasan. Dulot na para malapit ang mga pating ay kinikailangan maghawak ng karne ng diver na gagawa nito upang kuhanin ang atensyon ng hayop. Pero dahil daw dito ay mataas ang posibilidad na umatake ang mga pating sa pag-aakalang pagkain din nila ang taong may hawak-hawak ng karne Na kung sakaling ang mangyari ay talaga namang magdudulot ng malaking pinsala sa taong nagsha-shark diving. Mabuti na lamang talaga at madalang lamang maging agresibo ang mga pating kumpara sa ipinapakita ng mga palabas at pelikula. Ngunit kahit minsan lamang nagaganap ang pag-atake ng hayop na ito ay nangangahulugan pa rin itong kaya nila tayong atakihin at subukang kainin. Number three. Halimaw sa Sail Rock. Sa bansang Thailand ay matatagpuan ang isang lokasyon na sadyang sikat sa mga diver na kung tawagin ay Sail Rock na naglalaman ng malinaw na tubig at magandang tanawin sa ilalim ng karagatan. Ngunit kahit na maganda at maaliwalas ang lugar na ito, ay sadyang limitado lamang ang mga taong bumibisita dito kada taon. Dulot na naninirahan sa lugar ng isang nilalang na kung tawagin ay box jellyfish na kahit pa mukhang maamo lamang na hayop ay sinasabing isa sa nagdudulot ng pinakamaraming kaso ng kamatayan sa karagatan. Dulot na ang kamandag ng dikya na ito ay talaga namang malakas kung saan sinasabing madali lamang nitong mapapatay ang isang taong minalas na madikit sa kanila. Kung kaya't ang mga diver na ito na makikitang lumalangoy sa tubig ng lugar ay dapat lamang na magpasalamat na hindi nila nadikitan at nasagi ang galamay ng hayop na posibleng magdulot ng kanilang kamatayan. Number two. Pabilisan ng paglangoy sa buwaya. Habang lumalangoy ang isang binata sa karagatan ng bansang Mexico, ay may namataan ng mga taong isang buwayang tila ba gustong lumapit sa kanya, naging dahilan para magwala sila at magsigaw ng babala sa binata, na agad namang lumangoy papalayo sa hayop, na talaga namang mahirap takasan kung sakaling hinabol nga talaga siya. Pero bago pa man tuluyang makahabol din ang buwaya, ay makikitang hinahagisan siya ng gamit ng mga taong nagvi-video sa kaganapan, naging dahilan para mapahinto ang hayop at matakot. Kung kaya't hinayaan niya na lamang makatakas ang binatang pinagtatangkaan niya sanang kainin. Agad namang binalaan ng mga otoridad ang binata dahil sa paglangoy nito mag-isa sa dagat na tinitirhan ng mababangis na hayop kagaya ng buwaya, na nagpapakita lamang na dapat mayroon tayong kasama sa dagat bilang tagabantay, mapabata man tayo o matanda. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng pangyayari kung saan habang nagpaparasailing ang isang babae ay tila ba napalapit siya sa dagat na naging dahilan para atakihin siya ng pating dito. Mabuti na lamang at makikitang naitaas niya ang kanyang mga hita bago pa man ito tuluyang makagat ng hayop. Dahil kung sakaling nagtagumpay ang pating sa kanyang pag-atake ay maaaring wala ng babang bahagi ng katawan ng babae matapos siyang maidala sa dalampasigan. Number one. Yakap ni Kamatayan.
Makikita sa nakuha ng video na ito ang isang kaganapan na sigurado akong hindi gugustuhin maranasan ng kahit na sino sa atin. Dulot na habang pinapanood ng dalawang diver ang isang pugita ay makikitang niyakap sa mukha ang isa sa kanila ng hayop na kahit pa sa umpisa ay cute na tignan, ay dapat nating intindihin na sobrang mapanganib ang ganitong kaganapan. Dulot na maaaring mahatak ng pugita ang breathing apparatus ng diver na magiging dahilan para hindi ito makahinga sa ilalim ng tubig. Dahil makikitang nasa malalim silang parte ng karagatan ay talaga namang mahihirapang makalangoy paangat ang diver na ito na hindi maitatangging magiging dahilan ng kanyang kamatayan. Kung kaya't mabuti na lamang talaga at natanggal agad nila ang pugita bago pa man ito magawa ang kanyang masamang pinaplano. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na ang ating karagatan ay naglalaman ng napakaraming mga nakakatakot at nakamamatay na nilalang na kahit pa hindi na tayo atakihin, kundi ay lapitan lamang ay maaari nang magdulot ng ating kamatayan na nagpapakita lamang kung gaano tayo dapat mag-ingat at maging alisto sa tuwing lumulusong tayo sa ating karagatan. Kaya para sa'yo, alin sa mga kaganapan na ito ang pinaka nagpakaba sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.